Magandang araw ulit sa lahat, mga idol, ano, at siyempre pa, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag niyo namang kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell para ma-update po kayo sa mga video na ating i-upload. Ayan, siyempre bago ang lahat, shout out muna sa mga subscriber natin. Shout out kay Marcelim, shout out po sa iyo. Number 1 na taga-suporta ko talaga. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suportang ibinigay nyo sa akin. At siyempre pa po, andito po ulit tayo ngayon para ipakita natin na bumalik ulit si Balay dito sa ano, sa bahay. Balay, kumain ka na? Ha? Ya. Jegdi. Ha? Ano ito? Nagkakan ka na? Ha? Nagkakan ka na? Ayan mga idol, no, at bumalik na naman dito sa atin si Balay. Siguro ay nagugutom na naman ito. May ano, kumain ka na? Nagkakan ka na? Ha? Nagkakan ka na, Balay? Nagpalit ka na ning ano, bado ah. Pati ano, pantalon, nagpalit ka na ngunyan. Duman ka sa lamesa. Hindi ka sa lamesa. Bakit na ayaw niya sa lamesa, mga idol. Sige na. Diyan ka lang. Ha? Naghugas ka na ning kamot?